Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh para sa ating mga kapatid na mga Muslim at magandang araw po sa lahat ng mga uh, uh, kababayan nating mga Kristiyano na sumusubaybay at nanu- nanonood sa programang ito. Ang uh, pangalawang tanong na bigyan natin ng kasagutan, ito po ay ang tanong na, was Allah ever born? Ang Allah ba o ang tagapaglikha, tagapaglikha ba ay uh, ipinanganak? Ito po ay marahil marami ang nagtataka at maraming nagtatanong ng mga uh, ng mga Kristiyano. Maybe in our present generation, those Christians who have uh, no deep knowledge about Christianity and about uh, the Bible, uh, marahil ito ang katanungan kasi uh, nanggaling ito sa labas, uh, uh, was Allah ever born? Ang Allah ba ay uh, ipinanganak? Ang sagot po ay hindi. Hindi siya ipinanganak. Bakit? Siya po ang lumikha ng sanlibutan. Ang lahat ng mga planeta sa daigdig, sa buong universo, ay nilikha ng Allah. So hindi po siya ipinanganak. Hindi siya ipinanganak. The Bible is silent to that issue. Kung ipinanganak ba ang Creator? Wala po yan. Wala po. Hindi po makikita sa Biblia na siya ay ipinanganak.